Paano nga ba mag-save ng video sa TikTok na walang watermark na kasama? So kung interesado ka sa video na ito, panoorin mo hanggang dulo dahil ituturo ko sa inyo kung paano i-save ang video sa TikTok na walang watermark. So ang una natin gawin, guys, ay buksan lang natin ang ating TikTok account. So for example, ito yung isa-save natin. Pindutin natin itong arrow and then i-copy natin itong link. Tapos, mag-exit tayo dito at buksan natin ang ating Chrome. Tapos, dito sa search bar, i-search natin itong SnapTik without watermark. Tapos, pindutin lang natin itong pinakataas na SnapTik. At dito guys, i-paste natin yung link na kinopya natin kanina doon sa TikTok. I-long press lang natin and then paste. Tapos, pindutin natin itong download. And then, pindutin natin ito para makapili kayo kung download video, download video HD, or download with app. So, pindutin lang natin itong download video. Tapos, kapag may mga ganitong ads na nalabas, pindutin lang natin itong close. Pero minsan guys, ang nakalagay dito is X lang, yung nagpapakita dito sa taas. At ayun na, download na siya guys at automatic nang masave sa gallery mo.